So, pa, dapat dapat siguraduh kayo, to siguraduh sila, to si, so, si, so, si ma'am and sir ayaw, So, dito mo tayo kasi <laughs> well, ano na tayo na tayo sa mga girls so so siguraduh babaigot natin sa mga girls sixty ang kahapon so okay once again come on team groomsmen come on sir Ariel, let's throw the darters tapay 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 pa, tapay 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 Ako, tapay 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 ano, pwede na po yung ako kapusin na yung walang sa harap na participate. So, okay, DJ, next music please, para sa ating dance number kasama ang ating group. Okay, maraming Basta, sir, sir, Arian, hindi ko lang po kayo nasabihin kung anong beses, kung anong time niyo po ihahagis yung party. Kayo na no? <laughs> po mahalan, ano po, pag-ulat sila ang tatlo, ano? Okay, so sige, DJ, play the music! Saan nyo sabi nga ito? Ano po? Pahingat-pahingat. Ay, talaga po. Pahingat-pahingat. Sa tuwi-tuli na po ito. So, sige. Ang ganda Ano mo masasabi nyo sa inyo? Ang ganda po sa inyo pala. Ang ganda po yung nandito na nandito. Pagkakain sa akin yan. Ano mo masasabi nyo? Pagkakain sa akin yan. So, sige. May nandito na rin. So, DJ! dancing, yes. <tod> you have just to dance. So, habang sumasaya yung kayo, nagigigit kayo kay sir. Ay, may po ang party. So, may lalay po ang party na yung flowers sa gita. You know, ka? So, ayan. So, ayan. Pag Touch ba ng ating barter or ng flower? Ay, mag-exit na rin siya. Tama, okay. Kung sino man ang matitira dyan sa ating participants ay siya ang magiging partner ni Ma'am Laika ngayong gabi. So, DJ, so sa mga participants natin, kailangan may dance kayo. Ano ah. ang mga Mano? Mano Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano masasabi excited. Ano masasabi mo? Ano excited? mo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano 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 masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?

Okay, <laughs> DJ, hit <laughs> <Yeah>, dumb music. <laughs> <laughs> tubig es kasi kung sino na ng nento kailan talaga chapalagoo naungfast congratulations what's your name thank you ma'am okay so my guy siyempre talaga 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 איזה סוף, חנאי, כבד, חטא שחור, דניאלים על Pagkita ng mga nindalawa, okay? Isa pa, one more time or one last time. So, sige, DJ, play!